Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this is your guest Pamasa Greek Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um Archangel Michael Messages for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagot for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a journey lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and notification bell for more videos update kasi maraming salamat po. Sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, let's see. Ito na ang muling pagbabalik ng ating Archangel Michael Messages. Tunghayan natin. At uh, bigyan natin ng bagong mukha at bagong eksena ang ating Archangel Michael Messages. No? Before anything else, mabubuksan natin ang panibagong chapter for Archangel Michael na magkakaroon tayo ng confession message, message of the Heaven Oracle, and a soul connection with a, when a two heart meet. And of course, there's something a soul truth self-awareness card deck. So, ito na. No? Ang magbibigay panibagong eksena ng ating mga gabay, no? Let's see Archangel Michael messages for you. Archangel Michael messages for you, no? There's something go forward fearlessly. Na kailangan mo magpatuloy na walang kinakatakutan, na walang kinikilingan, kailangan palaban. And there's a self-respect. Kailangan mo nang respetuhin yung sarili mo, no? Kailangan mo nang, um, kumbaga, magkaroon ng uh, respeto, no? Na hindi mo dapat, um, kumbaga, pinipressure yung sarili mo sa lahat ng bagay. No? Kailangan mo rin huminga, kailangan mo rin, um, kumbaga, pakawalan, no? Yung negatibo, at um, yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa sarili mo, no? Lalo-lalo na yung um, self-sabotage, no? Iwasan mo na yung mga bagay na nakakasama sa sarili mo, sa kalusugan mo. And this is something spend more time outdoor, no? Kailangan mo rin alagaan yung sarili mo dito, no? Reconsider dito yung mental health mo, no? Kailangan na, um, kumbaga, alisin mo yung mga iniisip mo, no? There's an innocence, no? Maaring inosente ka, maaring, um, kumbaga, hindi mo alam yung mga bagay na nangyayari. Parang wala ka pang kamuwang-muwang dito sa bagay na to, no? Parang hindi ka pa mature dito, no? Or either, kumbaga, hindi ka, wala ka knowledge about dito, and because wala ka pang experiences about this.
And, and honor and trust your feelings. Pero lagi ka makikinig sa mga gabay mo, hindi ka nito ililigaw. No, kahit hindi ka aware dito at hindi ka parang nature dito, no, parang hindi ka familiar dito, kailangan mong um, kumbaga alagaan ang sarili mo, kailangan mo rin kumbaga bigyan ng pansin ang sarili mo na maaaring nagbibigay na sa'yo ng self-sabotage. No? Kailangan mo magpatuloy, kailangan mo lumaban, kailangan mong pakawalan yung takot at pangamba mo. No, maaaring kumbaga sinasabi dito Arkanghel Michael, masyado ka nang inaabuso. No, dahil sa inosente ka, ngayon sig sige kang ano, sige kang nilaban, no? Kahit na na ayaw mo, sige ka pa rin ano, no? Parang pumapayag ka na lang. No, kumbaga ngayon sinasabi dito, kailangan mo na ilaban yung karapatan mo. No, yung sarili mo. No, hindi ka dapat dito sumasang-ayon sa alam mong mali. No, lagi ka makikinig sa gut feeling mo. Kasi anong nangyari dito, naiipit ka sa situation eh. Kasi akala nila inosente ka. Akala nila wala kang kamuwang-muwang. Akala nila basta-basta ka lang. No? Kaya pinaglaruan ka, ginawa ka mo, pinagmukha kang tanga. No? So let's see. Ika-clarify na tong reading na to para mas malaman natin ang ka- totoong kahulugan ng mensahe ng ating Arkanghel Michael. No? Let's see. Let's see for Arkanghel Michael. Dito natin nilalagay sa ating Arkanghel Michael. No? Sa harapan dito mismo para uh, mag-represent na sa kanya ang reading na ito. Na para siya yung uh, magiging apple of the eye. So let's see. What is additional messages tayo? With an angel spirit. And there's a high for lesson learned. Matuto ka na. No? Kung kumbaga sinasabi ni Arkanghel Michael na yung mga bagay na naranasan mo maging leksyon sa buhay mo. No? Because there's a Four of Pentacles for saving money, protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No? Masyado ka nang ginamit. Masyado ka nang inabuso. And this is a Seven of Wands. Protection. Protection na mo at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No? Matuto ka na. And there's an effort, maging mature ka na and being grounded. Ito yung sinasabing inosente. No? Kailangan, kumbaga, hindi ka na dapat natatakot. No? Hindi ka na dapat nangangamba sa mga taong sasabihin nila, sa mga um, gagawin nila. Let's see. And there's something, the Justice card. Huwag kang mag-alala, sinasabi ni Arkanghel Michael dito, na nasa sa'yo yung hustisya. No? Ano naman yung mga bagay na gagawin nila sa'yo, magre-reflect lang sa kanila yan. No? Kung magkakarmahin sila dyan sa ginawa nila sa'yo. No? Inabuso ka nila, no? Minaliit ka nila, inapak-apakan ka nila, ito. Makukuha nila what they deserve.
And there's a Page of Cups. No, there's something you need to listen to your intuition. Binibigyan ka na ating Arkanghel Michael na kaalaman, karunungan, no, para malaman mo ang totoong kahalagahan. No, lahat ng mga bagay na pinagagawa mo at pinagagawa nila sa iyo. No? Let's see what is additional messages for Hierophant. So let's see what is the Hierophant represent what? Represent with a Knight of Swords, no? Some of you guys nagkakaroon ng sleepless nights, anxieties, no? Kumbaga, yung mga bagay na nangyari sa iyo, parang hanggang ngayon may trauma ka pa. Dala-dala mo pa rin ito, no? Natatakot ka na husgahan, natatakot ka may masabi sila sa iyo. Let's see what is the Four of Pentacles. There's a Three of Wands. There's a waiting for a waiting for ship. Naghihintay ka na resulta. Naghihintay ka ng mga kalalabasan dito. No, matuto ka sa, matuto ka na kung paano mo pangangatawanan at pangangalagaan ang sarili mo. There's a Seven of Wands represent what? No, naghihintay ka ng document papers, maaaring dumating na. Or maaaring naghihintay ka ng um, paparating, no? Na tao, maaaring, um, kumbaga, hintayin mo lang. Makukuha mo rin yan, makakamit mo rin yan. There's a Queen of Cups, na maaaring um, magiging kalmado na dito yung pakiramdam mo. No, magkakaroon ka emotional healing. No? Magiging maayos na yung pakiramdam mo dito. Maaaring may mga bagay na magre-reflect sa kanila. There is something the Emperor represent what? There's a Queen of Swords. Now, there's something you look at the bigger picture. No, unti-unti mo na makikita yung magiging posibilidad. No? Ano man yung mga bagay na nagagawin nila sa iyo, alam mo magbabounce back sa kanila yan. Magiging mature ka na how to handle and manage your life. No? Kumbaga magki-clear ka na ng boundaries. No? Magkakaroon ka na ng healthy boundaries dito. Papangalagaan mo, mo protection mo yung sarili mo. Let's see what is the Justice card. There is a something the Five of Swords in reverse, something the fair fight. Mga magiging patas na raw ang laban sa sabi ni Archangel Michael. Ano man yung mga bagay na ginawa nila sa sa'yo, babalik sa kanila yan. No? Let's see what is the Page of Cups. The Page of Cups represent with the Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka din. Makakabangon at makakaraos ka din. No, makakalaya ka dito sa bangungot na to. Basta makinig ka sa gut feeling mo with the honor and trust your feeling. Diba? Hindi ka ililigaw nito. Hindi ka nililigaw na ating Archangel Michael para malaman mo at maunawaan mo yung nangyayari sa iyo sa buhay mo sa behind the scenes. No? So let's see. What is the Hierophant the Knight of Swords? There's an Ace of Swords. No, there's a breakthrough. Magtatagumpay ka. Ano man yung mga bagay na ginawa nila sa'yo na nagbigay ng depression and anxiety sa'yo, huwag kang mag-alala. Babalik sa kanila yan. What is the Four of Pentacles of the Three of Wands? There's a Two of Pentacles. Keep yourself balanced. Maging balance ka emotional, physical, and mental.
No, huwag kang padadala. Huwag kang padadala ng mga taong nandyan para husgahan ka. Hayaan mo lang sila sa kanilang ginagawa. Hintayin mo yung mga, hintayin mo yung tamang pagkakataon na para makuha mo yung mga bagay na what you deserve. No, there's something is saving money, protect your power, protect your energy, protection mo. Pangalagaan mo yung sarili mo dito. Na magkaroon ka ng respeto sa sarili mo na dati hindi na nagpapa-apekto sa mga sasabihin ng iba, sa mga, mga pangungutya, no? At panghahamak ng tao. No, hayaan mo lang sila sa kanilang ginagawa. There's a Seven of Swords, because the Queen of Cups. Represent with a Page of Swords. No, this is something being curiosity. No, mala, unti-unti mo matututunan sa sarili mo yung mga bagay o kahalagahan, no, ng iyong emosyon. Ngayon matututunan mo na maging kalmado, hindi ka na basta-basta magpapadala ng galit at puot sa puso mo. Na matututunan mo na proteksyon ng iyong sarili mo laban sa kanila, na hindi mo kailangan na uh, mag uh, magsayang na magsayang ng eh, uh, magsayang ng energy, no, or sayangin yung yung time mo para lang gantihan sila. No, what is the best revenge is being successful. No, hayaan mo maging matagumpay ka, hayaan mo yung sampalin sila na katotohanan na andun ka na, no, sa rurok ng tagumpay, no? Kumbaga unti-unti mo nang makakamit, no, yung matagal mo nang hinihintay. Let's see what is the Emperor, because the Queen of Swords. And there's a Queen of Wands by confident, no? Ibig sabihin dito, malakas ka na, no? Katulad ng Emperor, para siyang puno na napakalakas at napakatibay na pundasyon. No? Dahil sa mga karanasan ng mga pangyayari dito, kaya mo nang humarap sa kanila na walang takot at pangamba. Ito yung sinasabi ng go forward fearlessly. Diba? Tama si ating Archangel Michael na kailangan mo lumaban. Depensahan yung sarili mo. No? Mag-set ka ng boundaries para hindi ka na nila naaapi. No? At hindi ka na nila namamaliit. No? So let's see what is the Justice card, because the Five of Swords in reverse. The Five of Swords in reverse represent what? The Moon card. No, dito lahat ipapakita at ibabahagi lahat ng mga bagay na dapat mo malaman. No? Etong bagay na makukuha mo yung mga bagay o pangarap mo, maaaring maisakatuparan mo na to. Abot kamay mo tong makukuha at matatamo. No, taas noo. What is the Page of Cups? The Eight of Cups. Represent with the Six of Cups. No, maaaring makakabangon ka na, makakalaya ka na sa bangungot na nakaraan. Unti-unti ka na makaka-move on. Unti-unti ka na makaka-move on dito sa nakaraan. No, makinig ka sa iyong uh, nararamdaman dito dahil hindi ka ililigaw ng iyong mga gabay. No, nandito sa ating Archangel Michael, para liwanagin sa iyo lahat ng katotohanan sa likod ng mga kasinungalingan na yan. No, unti-unti mo nang makikita lahat ng mga bagay bahagi sa buhay mo, no, na dapat mo pakakatandaan. No, na akala mo lagi ka na sa ilalim, hindi. No, iaangat ka ng ating pong Maykapal na kailangan mo lang magpakumbaba, no, sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. So let's see. Anong ganap mo with the outcome?
Ang ganda, powerful reading. And there's something the World card. Ang pinaka-outcome dito is something na babaguhin ang mundong ginagalawan mo. No, mapapasayo at kaya mo na paikutin ito. You can create a situation and you have the power to change it. No, kayang-kaya mo na mabago. And this is something the Fool card. A new beginning. Rise up. No? Maaaring iaangat ka at magkakaroon ka ng bagong simula. At itong bagay na to ang magdadala sa'yo ng panimulang eksena. No, dahil hindi mo pa ito lubos na nakikita at nauunawaan, pero ibabahagi sa ito at pagpapalain ka ng ating Poong Maykapal. And there's another ones. No? Kailangan mo lang maging consistent sa ginagawa mo, magpatyaga ka lang sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo dahil ibibigay sa iyo ng ating Poong Maykapal yung mga bagay na kailangan matanggap mo. What is additional messages? And because there is something the Four of Cups. Just to reevaluate or analyze. So, kailangan mo pag-isipang mabuti, no? Yung bawat decision or gagawin mo actions. And of course, there's something that Queen of Pentacles. There's something a good sense pagdating sa entrepreneur. No, how to manage and control your money. Itong isang bagay na to na kailangan mo pakakatandaan na marunong ka dapat pag-ingatan yung mga bagay na pinaghirapan. So let's see. What is additional messages for finances and career? And there's a star card na magkakaroon ka ng healing and recovery for financial loss, financial crisis. And there's a Knight of Wands. No? Ibig sabihin dito, um, magiging mabagal man to, pero sinisigurado mapapasayo. And because this is something the Four of Wands, there's a lot of celebration. No, there's something, a lot of happiness coming in for you. It's an ultimate happiness, guys. No? Itong bagay na to, hindi mo makakalimutan at maaaring tatatak to sa'yo with the high priestess. Something a mystery king of God. No, misteryo ito sa likod ng ating regalo ng ating Pang- Panginoon na maaaring matanggap mo na. And this is the Page of Pentacles. This is something a new planned investment, no? And opportunities lies ahead. Talagang ibibah- ibabahagi na sa'yo at pagpapalain ka pagdating sa pagkakaperahan. No, pagdating sa love life, anong chika sa'yo ng ating gabay? There's a Ten of Cups. Happiness. No? Walang iba kundi kaligayahan. Na maaaring matamo mo na to, maaaring makasama mo na yung taong para sa'yo, maaaring makilala mo na yung taong makakasama mo for long term. Buo protection at papangalagaan ng ating Arkanghel Michael ang inyong relasyon. No, bibigyan ka ng ating Arkanghel Michael ng tibay at lakas ng loob na harapin lahat ng mga pagsubok na pagdadaanan niyo dalawa. One more card to clarify. And there's the, okay. And this is something the Five of Pentacles. Some of you guys, no, in up and downs, maaaring makaka-recover na kayo from financial crisis. And this is something the Eight of Wands. No, bibilis ang takbo ng eksena. Kung nakakaranas ka ngayon, ngayon guys, with that financial difficulty or financial crisis, huwag ka mag-alala. Bibilis din itong takbo ng sitwasyon, makakaraos ka. No? Isang halimbawa lang nito, matuto kang uh, pangatawan at pangalagaan ng iyong pinaghirapan. So let's see. What is additional messages about sa kalusugan mo?
Sa kalusugan mo, there's an Eight of Pentacles. Da-, just focus. Na mag-focus ka sa pagdating sa kalusugan mo. Mag-ingat ka, no? Ibig sabihin, huwag ka rin magpapalipas ng gutom dito. And this is something the lovers connected with your love life. No, maaaring, kumbaga, parehas kayo nararamdaman ng person mo. And there's a temperance with a solid foundation and solid boundaries. Ibig sabihin dito, protektado kayo ng ating gabay. No? Ang inyong pagsasama, ang inyong kalusugan, ang dalawa ng person mo, maaaring, kumbaga, pinoproteksyon at pinapangalagaan ng ating Archangel Michael. So let's see guys, no? What is additional messages with the soul truth, self-awareness, oracle deck? Ito na. Aalamin naman natin yan, no? Sa likod nito, ano pang message sa'yo ng ating mga gabay? Does my life have room for more pleasure and play? No? Kumbaga, meron bang lugar, no? Ang pagpapala at mapaglaro, no? Or para sinasabi dito, i-enjoyin mo ba yung sitwasyon? Let's see. What would happen if you added more play and laughter in your life? What area is lacking this right now? Take time to play. Let's go of any need to produce anything. Na ibig sabihin dito, kumbaga naman yung mga bagay na nangyari sa buhay mo, kailangan mo pa rin, kumbaga, maging masaya. No? Idaan yung kaligayahan na to. Alisin mo yung lungkot. Enjoyin mo yung nangyayari sa buhay mo. Huwag ka masyadong mag-focus sa mga negative side. No? Titignan mo yung lighter side of the situation. So let's see, what is the confession messages? And there's something a changing. Na unti-unti nang binago yung sitwasyon mo. I am working hard to change to the face up to all that I have been avoiding for, for so long. I know that I need to do more, but I feel so exhausted and tired. Your love inspiring me to do necessary changes in my life. So, see, ang laking binago ng sarili mo. No? Kumbaga, alam mo sa sarili mo na kailangan mo pa rin ilaban pero pagod ka na. No? Parang, kumbaga, masyado ka nang napagod at masyado ka nang parang, nanga, kumbaga, nalutang. Parang ganon. No? Parang nawalan ka na na sa eksena dito. No? Pero kaya mo pa rin dapat lumaban. No? Parang sinasabi sa'yo dito sa likod ng mga pinagdaanan mo, no? Parang minsan nabablanko ka na lang. No? Hindi mo na alam kung ilalaban mo pa, pero kailangan baguhin, no? Yung sarili mo na, na kailangan mo rin ng pahinga, no? Kailangan mo pa rin mahalin at, mahalin at alagaan yung sarili mo. Respetuhin yung katawan mo, no? Let's see what is the soul connection with a when two heart meet.
And there's something true love and enlightenment. No, bibigyang liwanag pagdating sa buhay, pag-ibig at makikilala mo na kung sino ba talaga yung karapat-dapat para sa iyo. No, kasi ilalatag na, ilala, ilalayag na, ibibigay na sa iyo kung sino ba karapat-dapat para sa iyo. Let's see what is the angel's number represent what? Angel's number represent? There's a twenty twenty with the gratitude and blessings, no? Sinasabi dito, practice gratitude and blessings will multiply in your life. Diba? Kumbaga, just being thankful sa lahat na nangyayari sa iyo. No, lahat ng mga biyaya, lahat ng mga bagay na um, nakukuha mo, sinusubukan ka na kung marunong ka mag-appreciate, magpasalamat, at tumanggap. No, dahil dadami pa yan, no? Mas lalago pa yan. Kung marunong ka mag-appreciate ng mga bagay-bagay na ibinibigay sa iyo. And this is something in heaven, uh, message from the heaven. Let's see. A message from the heaven represent what? Okay. Message from the heaven represent when tomorrow starts without me, don't think we're far apart. For every time you think of me, I am right there in your heart. Ibig sabihin dito, no? Kumbaga, hindi mo man siya siguro nakikita o hindi mo man siya nararamdaman, no? At nasimula ng parang feeling niya na, na uh, tinraidor ka or parang feeling mo na parang iniwanan ka ng lahat, no? Parang ganon. Parang akala mo, um, iniwanan ka sa ere, napag-iwanan ka ng lahat, no? Huwag mong hayaan na kainin ka ng lungkot at galit, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na lagi mo pakakatandaan ng ating Panginoon at ating mga gabay ay nanggagaling mismo sa puso mo. No, kailangan mong tawagin sila, makipag-cooperate, magdasal at humingi ng gabay. No, at ituturo niya sa iyo yung tamang daan, no, tungo dyan sa tagumpay. So let's see. We have also, guys, with a yes or no question with a pick a card. No, bibigyan ko kayo ng pick a card dito. No, and of course, um, pumili kayo ng um, questions nyo. And of course, diyan dito yung magiging sagot no. There's a one, two, three. Isa lang yung pipiliin nyo magiging sagot sa tanong nyo. Okay? Mag-ready na kayo, guys, ha? Dahil ito na, isa-shuffle ko na to. Kukuha lang ko na tatlo. Dahil of course, uh, pumili kayo. Okay. One more card. Okay. We have a three cards here. Nakapagpili, naka-ano na ba kayo, guys? Nakaisip na ba kayo ng tanong?
Ito na. Number one, umpisa na natin to. There is a no. Not ready to get started, plans are fully formed. No, ibig sabihin dito, hindi ka pa handa. No, hindi ka pa handa na simulan o hindi ka pa handang buuin yung plano mo, pangarap mo, dahil natatakot ka pa. No? Natatakot ka pa na magkamali, natatakot ka pa na hindi ka pa handa, no? Na para harapin ito. And there's something, guys, with a yes, peaceful outcome and relaxation aids decision. No? Ibig sabihin dito, kumbaga magkakaroon ka ng kapayapaang desisyon, magkakaroon ka ng kapayapaang, um, kumbaga bukal sa kalooban mo na magkaroon ng desisyon na to, kumbaga buo na yung plano mo, no? At gusto mo na magpahinga at gusto mo na maging okay ang lahat. And because this is something, guys, we don't know, resistant to change, upsetting news, accident. Ibig sabihin dito, guys, no? Kahit anong gawin mo, baguhin mo man yung eksena, darating at darating yung isang bagay na hindi mo inaadya, no? Mangyayari to kahit na anong pilit mong mangyari, mangyayari at mangyayari pa rin to. Kailangan mo pa rin umiwas, o kailangan mo umiwas kung ayaw mo maghanap to, no? Ibig sabihin dito, kung alam mo na imposible maganap, imposible mangyari, ngayon pa lang, no? Huwag mo nang gagawin kasi nakita, nakakita ka ng intuitions dito. No? Sundin mo yon. Umiwas ka sa mga bagay na makakasama sa'yo. So guys, this is um, Arkanghel Michael Messages for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumawa ng biyaya manabalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!